Hello mga friendly! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. For today's video, isi-share ko sa inyo ang pag-install, pagpapakabit ng aircon. So without further ado, let's get started. Intro, pasok! Yung kapitbahay namin, hinikayat niya ako magpa-install ng aircon. eighteen thousand lang daw siya, split type na. So, yun, bali napaisip ako sa, ano yun, tawag dito, summer. Uh, sobrang init. Yung anak ko baka mapulmonya, kaya naisipan kong uh, i-budget yon. Tapos, nung magpapa-install na ako, walang available na A U X na brand. Phase out na daw, sabi nung naglanag, pinagpapakabitan namin. So, sabi ko, kung ibang brand yung ilalagay, mas maganda na siguro yung branded. Kaya nag-inquire ako sa iba. twenty-four thousand, eh, uh, carrier na siya. Tapos, tinanong niya ako kung, kung magkano at saka anong brand. Sinabi niya meron daw sila, sa kanila na lang daw ako magpalagay. Kaya yon. Kinabukasan, nilagay niya. Naalala niyo yung uh, latest video ko, yung uh, Maya Loan. So, doon ko kinuha yung pambayad ko sa aircon. So, eto na yung pag-install niya. Panoorin niyo.
Ng Kapuso F C.
Ayun, bali yung malamig na malamig na number na ginagamit namin para lumamig yung kwarto is twenty-three. Tapos one H P na siya. Wala man one hour, malamig na malamig na yung kwarto. Tapos i-off na namin. Hanggang kinabukasan na nun, malamig na. Nag-electric fan na lang kami. So, ayun. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!